Sana hindi pa sira. So, good morning mga guys. So, ayan na nga guys, magluluto tayo ngayon ng uh, ubod ng ubod ng ganda. Charot. <laughs> Ubod ng niyog. Ang nagluluto ay ang ubod ng ganda. <laughs> Ubod ng sarap. So, ayan siya. So, lahat ng mga matitigas na na pwedeng, eh, yung itina, itinapon ko na. So, ito na yung talagang sinave ko kasi alam nyo naman na hanggang pwedeng lutuin sa akin niluluto ko. So, medyo malambot pa yan. Kasi marami akong lutong gagawin dito. Magagata, magiginataang ubod ako ng gulay. Paraan ako doon. So, ayan na nga. So, maraming lutong gagawin natin. Ginataang ubod na gulay. At magagawa rin tayo ng ginisang ubod ng gulay. At magagawa rin tayong lumpiang sariwa. Marami pang magagawa ko dito kasi ano. So, ang gagawin ko, ayan. So, ito pwede pa to kasi malambot. Hihiwain natin ng ganito pino. Yan. Yan. Masarap ito. Yan. Para hindi siya mangitim kagad, ibababad natin siya sa tubig. Kasi mabilis siyang mamula. Nagiging kulay pula kagad siya. Dapat talaga babad kagad sa tubig. So, ayan. So, ganyan lang. Hiwa-hiwa siya sa lahat. Hiwain nyo lang siya ng ganito. Ganito yung ginagawa pang ano, yung lumpiang sariwa. Itong gantong tangkay, hinihiwa ng pahaba. Ayan, pang lumpiang sariwa na yan. Sarap niya. Huh? Ito lang ang ginagamit nila. Ito sayang pa kasi. Basta alam nyo, hmm, hmm. Malutong pa, makakain pa. Okay na yan, gulay lang naman yan. Sayang. Hiwain lang natin ito ng pinong-pino. Slice natin. Kasi talagang para sa akin, napaka-precious nitong gulay na to eh. Bihira kasing ma mabili talaga ito. Biruin mo, ilang taong puno bago ka makapaggulay. Kaya dapat wala kang masasayang. Sa, lulutuin mo siya lahat. Ayan o, para pang pansit. Sarap niyan. Ito yung una nating lulutuin, gagataan. Ito mga natitira, pang, pang-ubod na lang natin at saka pang ibang gulay na lang. Hindi masyadong marami. I-keep na lang natin siya. Tingnan mo ito, oh. Ito kinakain pa ito, oh.
Lambot.
Mm, matamis. Huwag pa, anak.
Lalo na kung ano to? Lalo na kung bagong-bagong puti. Masarap yan.
Grabe ka.
Guys, ang kaibahan lang dito sa ubod ng saging, nakakain mo siya ng hilaw. Paborito namin to.
Mm.
Minsan di namin talaga ginugulay. Pinapangas lang namin ng ganito. Ah. Mm. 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 Mm.
Parang ano lang ano.
Mm. Tamis, ano? Masarap.
Kakain pa ito hilaw.
Nakaya hilaw to. Mm. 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 Sarap.
Mm.
Parang singkamas. Na masarap pa sa singkamas.
Sarap pa.
Mm. Lalo na to kung ano, yung bagong-bagong ano, ang tamis.
Mm.
Mm. Ang pagluto kasi dito, parang labong.
Nakain ko.
Ang problema sa, sa labong, ng labong, hindi mo siya makakain hilaw.
Mm. Mm.
Kasi nakakaangi yun, nakakahilo.
Mm.
Ito hindi.
Nakain na hilaw.
Kinakain ko ng hilaw. Kaya, hmm, sarap.
Baka maubos na yan.
<laughs> Meron pa kaming merienda. <laughs> Hmm, sarap.
Pero yung labong nakagulay na ako.
Hmm, hmm, sarap, di ba ka ano?
Pero ito hindi pa.
Hmm, tikman mo, sarap.
Mm.
Di ba? <laughs>
Ubos natin kain na.
Hmm. Hmm, habang nagugulay, ah. Hmm. Kamatin mo. Hmm. Hmm.
Mm. Saka ito ngayon lang naman ako magugulay nito.
Hmm. Hmm. Hmm.
Sarap din siguro ito.
Hmm. Hmm. Alam nyo guys, ako kasi, nanghihinayang ako. Yung iba tinatapon na to. Ito, ginugulay ko pa to. Hmm. Ang ginagawang lumpiang sariwa. Hmm. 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 Yan. Sarap. Paborito, pagka bagyo sa amin, paborito namin to.
Mm.
Ito yung palagi namin kinakain. Katapos ng bagyo, wala kang mabilang ulam kasi habagat.
Mm.
Walang isda.
Wala.
Ito ang ginugulay namin. Matagal. Gigisahin mo lang, tapos lalagyan mo ng mura. <laughs> Kaya mura kasi yun yung pagkain namin sa bag pagbagyo. Ginisang ubod na may mura pa na ano, ang sarap. Gisahin mo lang sa bawang sibuyas, may konting paminta, tapos yan, tapos lagyan mo ng konting toyo, tapos lagyan mo ng mura na kinay, na parang uh, yes, pwede din adobo kahit anong luto.
Parang adobo te.
Yan, tingnan nyo, ang dami na oh.
Mm.
Oh, presyo sa akin yung gulay na yan kasi alam nyo ba, bihira talagang magbebenta nito kasi imaginein mo, ilang years ang nyog, tapos papuputol mo para lang magulay ka.
Mm.
Nabugulay lang yan pagka yan ay natumba ng bagyo. Kasi sino naman ang para lang kumain ng gulay ng ubod ng nyog para <laughs> puputulin mo yung buong nyog para lang kumain ka.
Ubod.
Kaya sa akin, walang sayang yan guys. <laughs> Precious sa akin yung gulay na yan. Mm. Walang tapon yan. Mga limang lutuan yan. Piyesta kami sa ubod. Tingnan mo, ito pa, oh, puno-puno na, oh. Yung mga tungo niya, sinama ko na.
Oo. Ay, ang pang natira, ang dami pa.
Dalawang ulam pa to. Tatlo.
Mm.
Lalagain ko siya. Ito, hindi ko muna siya hihiwain para hindi siya mamula.
Wala.
Maglalaga ako hanggang mamayang gabi. Magdadala pa rin ako sa Dubai para sa Paglumpia ako tsaka gulay. Patitingin ko yung mga taga Dubai nito. Ah, ang dami pa oh. Mm. Mm, kakatin mo lang yan. Mm.
Para nag-ano ka ng isang niyog.
Mm. Sarap. Ang tamis. Saan natikman mo? Tamis. Kahit mo ubusin mo, para sing kamas.
Oo, na.
Mm. Mm.
Masarap pa lang kumain ka mo.
Mm. Ano kanya? Alam niyo ba kung magkano lang bili ko nito? Nadaanan lang namin along the way, pauwi kami ng Manila. Nadaanan namin sa ano, panting ano yata, banot. Nakita namin naka-display. Binayaran ko na. Pinipresyohan niya ako ng two hundred. Binigyan ko na lang siya ng three hundred. <laughs> Diba? <laughs> Hindi ka nalugi. Lahat. Hindi siya kilo ha, bumuhan. Hmm, mukhaan mo. Tama mo yan. Hmm, walang sayang.